Papuputulin na o tatapusin na yung POGO, tapos pinalitan ng online gaming pa rin. Di ba? <laughs> It's the same thing. Pinalitan lang ang pangalan. Sila-sila pa rin. Bakit? Si Marcos Jr. at si Liza Marcos po ay ang mastermind o Diyos ng POGO. Bakit? Dahil si Liza at si Marcos Jr. ay may mga litratong kasama ang mga POGO operators during the campaign na nag-donate sa kanila ng milyon-milyon sa kampanya. Huwag kang magsinungaling, Liza. Okay, dahil hawak ko ang picture na yon. Pero kasi kailangan lang ng approval ng may hawak ng original na yon. I mean, yung nag-leak sa akin. Kaya, mga kababayan, <laughs> hindi po tayo magsasalta dito kung wala tayong basihan. Imagine nyo si Liza, may litrato na nakialam sa Okada. Okay? Kasama, pinagbimitingan nila kung magkano ang kanilang nanakawin or kukomisyonin o extort sa Okada. Si Liza, si Bangag, at certain Daza. Another certain Daza. Okay? Na nandoon sa litrato na kung saan nung mga panahon na yon nasa table sila eh. Yun yung mga panahon na yon na nagbigay ang mga operators ng POGO kay Liza at kay Marcos. Kaya buwan ka ng Jeremy mo, Marcos Jr., itigil mo na ang panggagago sa Pilipinas. Itigil mo na ang pambubudol sa mga kababayan ko dahil ikaw ang mastermind ng POGO. Tigil mo yung katarantaduhan mo. O ngayon, habulin nyo na naman ako. Oo, coordinate na naman kayo sa Amerika. Gustong-gusto ko ang kasuhan ako ni Marcos at ni Liza at nang malaman ng buong mundo. Di ba? I-televise pa. Ang hearing para malaman ng buong mundo na siya ay polvoronic, na siya ay mastermind ng POGO, at siya at si Liza at si Marcos Jr. ang mastermind ng kidnapping sa Turkey. Do you think natatakot ako sa inyo, mga bangag kayo? Katatawag lang sa akin ng PSG. <laughs> Hindi ko sasabihin kung active o hindi. May pinorward sa akin, pero hold muna natin yan. May pinorward sa akin itong PSG na ito. Ito ba ay active o nasa likod nyo? <laughs> Hindi ko pa masabi. Okay? Kasi itong mga bangag na ito, masyadong careless. Wala silang pakialam kahit sila ay nagbabartek, nagbabangag na mayroong mga spy. <laughs> May mga camera. Well, sino ba yung nakakaalam ng ginagawa nila? Ito yung PSG.
PSG para silang mga camera lenses na nakikita nila kung ano ang ginagawa ng kanilang boss na bangag. Eh tumawag sa akin dahil sukang-suka na daw sa inyo. Pero sabi, hold lang Maharlika, I will give you signal kung kailan. Eh alam mo naman ako, masunurin ako. 'Di ba? Ang importante, sabi sa akin, nakita ng mata mo. Eh ako naman, may word of honor. 'Di ba? May word of honor ako na pag sinabing wag muna, wag muna. Hindi mo pwedeng baliin yung iyong informant kasi mawawalan ng tiwala sa iyo ang mga informante, ang mga puting ahas, right? Yeah, so yan ang mga bagong mga tumatawag at nakikipag-connect sa atin. PSG, ito ba ay retire? Wala na o nandiyan pa? Kaya Liza, Bangag, Marcos, hindi ko nakasalanan kung may nakakarating sa inyo. Hindi kasi kayo maingat sa inyong mga aktibidades. Kasi bangag kayo, wala kayong pakialam sa mga taong nakapaligid sa inyo kasi ang taas ng amats nyo. Akala ninyo pag-aari nyo ang Pilipinas. Akala ninyo pera nyo yung nilalamon at ginagastos nyo, tinatransport nyo kung saan-saan. May katapusan ang lahat. Matitigil din ang inyong pang-aapi, panggigipit sa taong bayan.